Kung sawa ka na sa pritong isda, ganito naman na luto ang bagay sa'yo. Kaya tayo ay magsisimula na. Sa isang kawali na may takip, ilagay lahat ng mga sangkap, simula sa sibuyas, bawang, luya. Kasunod natin ilagay ang bangus, ito ay hiniwa ko na. At syempre maglalagay tayo ng siling haba, kung gusto pa ng extra sipa sa ating paksiw na bangus, pwede rin ito lagyan ng siling labuyo. 1 cup na suka, 1/4 cup na tubig, at kaunting asin at paminta. Huwag rin kalimutan ang mantika, at least 3 tablespoon. Tatakpan natin ito at pakuluan ng 15 minutes. After 15 minutes bubuksan natin ang takip at hahaluin natin ito. Titikman natin ito kung sakto na ba ito sa lasa, at kung hindi pa ay maaring magdagdag ng pampalasa. Pwede rin maglagay dito ng mga gulay na hindi ko nabanggit, kagaya ng talong, kamatis, kamyas, o sampalok. At dahil kaunti lang ng asin ang nailagay ko kanina ay nagdagdag ako ulit ng pampalasa, gumamit ako dito ng seasoning. At haluin ito ng dahan-dahan para hindi masira ang ating isda, tatakpan natin ito at pakukuluan ng ilang minuto. After 2 minutes ay luto na ang ating paksiw at ready to serve na ito. Tiyak mapaparami ang kain mo nito kapag ganitong klase ng ulam ang ihahain. Naaalala ko pa noong araw, kapag ganito ang ulam namin, dapat marami ang isasaing na kanin, sobrang sarap nito lalo na't mainit pa ang kanin, kumakain ng nakakamay, walang masasayang sa ulam dahil pati ang sili at kamyas ay kinakain kaparis sa kanin. At ito na ang ating ulam recipe. Paksiw na bangus. Kaya kung napapaisip ka kung anong luto ang pwede sa bangus ay ito na yon, bukod sa prito, relleno o kinamatisan ay masarap din ito gawing paksiw.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.